Pagising ko nga ng umaga, sobrang sama ng pakiramdam ko. Ang sakit talaga ng katawan ko. Nung nagtinda nga kami sa may San Pedro, naulanan nga kami ni Geraldine. Hindi nga namin akalain na uulan kasi maghapon ding mainit. Wala pa nga akong isang taon dito sa Pilipinas, simula nga umuwi ako galing ng Japan. At ang daming beses ko na ngang nagkasakit, parang humina talaga yung immune system ko. Siguro dahil din sa init, dahil nga nanibago yung katawan ko. Buti na nga lang at hindi naman masyadong malala yung nararamdaman ko, kaya nakakapagluto pa talaga ako at pwede pang magtrabaho. Sa Alabang nga kami ngayon pupwesto para magtinda ng biryani. Meron nga kaming customer na taga Las Piñas. Bago nga kami umalis, nagpabook muna kami ng Lalamove para nga maipadala sa kanila. Mag-aalas kwatro nga ng hapon, dumating yung Lalamove driver para i-pick up yung pagkain at doon pa nga lang nga kami nakaalis. Papunta naman ng Alabang. Buti na nga lang nga din at dumating din siya ng maaga kasi hindi rin naman pwede naming iwan kay Carlos dahil maya-maya nga aalis na rin si Carlos para nga magtinda ng pares. Si Talia naman, as usual, hiniheli na naman siya ng e-bike. Quarter to five nga kami nakarating dito sa Alabang. Pagdating nga namin dito, may mga nakaabang na. Madami din kasing nagpa-reserve. Nung nakaraang Sabado kasi talagang kinulang si Geraldine. fifty tabs nga yung dala namin dito. Dito nga lang kami sa may Alabang pupwesto kasi sa Sucat nagkaroon kami ng problema kaya hindi kami makapagtinda. Umalis nga muna si Geraldine kasi magde-deliver siya. Dito nga lang nga din yung sa Alabang. Maya-maya nga nagdatingan na rin yung mga nagpa-reserve. Ngayon na nga lang nga din ako nakapagtinda dito sa Alabang and parang katulad din siya sa Sucat. Maya-maya rin yung dating ng tao para nga bumili. Pagkabalik nga ni Geraldine, sabi ko nga sa kanya siya na nga muna ang magbigay kasi nga uupo muna ako sa e-bike kasi talagang nahihilo din ako. Wala naman akong lagnat pero yung katawan ko lang din talaga yung masakit. Past five nga nagulat ako kay Jinea kasi nandito siya kasama nga niya si nanay. Gusto sanang magpagupit ni nanay kaya andito siya sa Alabang. Yun nga lang nung napatambay nga siya dito, tinamad nga siyang pumunta ng parlor. Gusto sanang pumwesto ni Jinea dun sa Sucat para nga magtinda. Yun nga lang hindi nga kami makapagtinda. So yun nga, magde-deliver na muna kami sa Sucat habang hindi pa nga kami pinapayagan magtinda sa highway. five thirty nga, tatlong tabs na lang yung natitira. Kaya sabi nga ni Geraldine, pumunta na nga ako sa highway para i-meet up yung mga nagpa-reserve. Tuwang-tuwa nga si Jinea nung nakita niyang maaga pa lang, ubos na rin yung paninda namin dito sa Alabang. Kasi nga parang sa Sucat nga lang nga din. Binili na din nga ng nanay ko yung dalawang piraso, tag-isa nga sila ni Jinea. Sobrang saya nga niya kasi nga makakakain na naman daw siya ng biryani. Puro tikim-tikim lang din kasi yung kain niya nito at hindi talaga siya nakakain ng buo. Dahil nga wala naman kaming natitira kapag ka nagtitinda rin kami sa Sucat. Kahit nga si nanay wala rin kasawaan dito sa biryani kasi panay din ang bili niya. Pagka-uwi nga ng Sucat, sumabay nga ako kila nanay. Alas sais na rin kami nakarating dito. I-meet up ko na nga lang nga din yung mga nagpa-reserve dito. six thirty nga yung usapan namin na makakarating ako dito kasi maagang naubos sa Alabang kaya pumunta na rin agad ako dito para hindi na rin magantay ng matagal sila Geraldine.
Pagka bumalik nga ako ng Alabang, kasi ayoko na rin mag-commute papunta nga ng Muntinlupa dahil nga ang sama ng pakiramdam ko. seven fifty na nga ako nakabalik dito sa Alabang at mukha ngang nainip silang lahat. Si Gerald naman, gumala pa nga siya ng Llanas kasi nga nainip nga siya sa pag-aantay. Alas otso na nga kami nakarating dito sa poblasyon, dumaan nga muna kami dito kay Carlos sa may Parisan. Pero hindi naman kami nagtagal, nagtatagal lang kami dito kapag ka dito kami kakain. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!